Parang over 50 itong mga eskwelahan natin na nagke-claim ng bayaran ng gobyerno yung mga nag-aral.
Mhm.
Eh, sa pag-imbestiga namin, parang hindi talagang estudyante nag-aaral dun sa kanila. Yung iba nag-aaral talaga sa pampublikong eskwelahan.
Mhm.
Ginamit lang yung kanilang learner number. So parang pinalabas nila na nag-aaral dun sa kanila at nag-claim sila ng voucher, gusto nilang bayaran ng gobyerno. Eh lumalabas hindi naman talaga naka-enroll, hindi nag-aaral talaga sa kanilang mga eskwelahan.
Mhm. So sir,
So, dun sa 200 million, hindi natin sinasabi lahat yon ay peke, kundi may nakita kaming mga worth 55 million dun sa 200 na tingin namin hindi talaga dapat bayaran ng gobyerno.
mm.
So yung iba, sinisigurado namin na talagang nag-aaral dun sa eskwelahan at dapat bayaran ng gobyerno.
Mhm. So sir, yung about 145, pwede pa itong ma-release once na ma-check nyo na talaga nag-aaral yung mga bata?
Maaari po, basta walang anomalya, pero depende rin yan kasi as a penalty, dapat hindi rin siguro tapusin na ho, pero tanggalin na ho. Dahil nag-aaral na ho yung bata, babayaran na ho ng gobyerno dahil kawawa naman yung bata kung siya pa magbabayad nun.
Mhm.
Pero siguro yung mga eskwelahan na yon na kita namin sa tingin namin ay may masamang intention at gustong kumita at the expense of the government, itatanggalin na lang sa voucher program ho yung mga eskwelahan na yan.
Ah, ayun. So sir, hindi ba niyo pwede palabas yung listahan ng mga eskwelahan na yun, sir?
Ay, nilabas naman sa media ho, yung listahan ho.
Ay, nilabas na. Aha. Mhm. So sir, ano yung magiging liability? Aside dun sa hindi na sila masasama, hindi na marirelease, o hindi na sila masasama doon nga sa senior high school voucher subsidies, meron pa bang pwedeng pananagutan yung mga involved dito sa ghost students?
Eh kung talagang nakita namin na parang sinasadya talaga, maaari kaming mag-file ng mga kaso laban sa kanila.
Mhm. At ano po yung mga kaukulang measure na ipatutupad nyo para wala nang makalusot, sir? Nagkaroon ba ng monitor? Paano po yung ba yung monitoring dito? Dapat bang magkaroon pa ng mas mahigpit?
Kailangan palakasin yung monitoring at saka yung validation dahil itong voucher system, merong dinadaanan na organisasyon ito na semi-public, semi-private, yung tinatawag na PEAC, that has been in existence since the 1960s.
Meron bang
So, yan ang nag-administer dyan, yan ang nag-administer ng voucher system. At meron silang validation system. Sa tingin namin na kailangan palakasin. Dahil sinasabi nila, hindi nila mapuntahan lahat ng mga paaralan. Pero sabi namin, dapat a bigger percentage ang dapat maimbestigahan nila at pupuntahan nila.
Meron bang criminal liability ang mga tao that are involved in this mga fake documentation ng mga estudyante, no?
Mhm.
Maaari ho. Kung meron silang pinirmahan na under oath, that's perjury.
Oh.
Kapag yung iba, Ipag-aaralan pa ho namin dahil kukunin namin yung tulong ng ating mga law enforcement agencies maaari.
So ang ina-assure niyo po, Secretary Angara, under your watch, hindi na maulit yung ganito kasi sayang ang pera ng bayan kung nai-release pala ito na wala naman pala mga talagang estudyante na nagbe-benefit dito.
Tama po yun. At saka yung magandang sistema na milyon-milyon ang nakikinabang, eh masisira yung magandang imahe niya dahil merong mga eskwelahan na nananamantala at pinapalabas na nag-aaral talaga doon yung mga bata.